Bali, yun na nga mga idol. At nakapag-prepare na kami ng kahit papano sa bubong namin para sa darating na bagyong Pepito. So nakikita nyo, meron na yung mga kawayan sa bubong namin. At tinali namin yan ng alambre sa mga bakal na dapat namin pagtalian para kahit papano eh, mahirapan naman si Bagyo Pepito na buhatin yung bubong namin. At pati nga yung barbell namin, nilagay ko na sa bubong <laughs> para pandagdag na rin sa pabigat ng bubong namin. So yun, pati yung tanim namin na papaya, pinutol na namin, pandagan lang sa bubong. At tinali namin, bali naglagay kami ng kahoy sa baba. So doon namin yung tinali para kahit paano mahirapan buhatin. Kaya sana hindi na pumasok si Bagyong Pepito. So yun, sana nga mga idol, hindi pumasok si Bagyong Pepito. Sana malusaw na siya sa kadagatan para wala nang bahay na masira o mga ari-arian. Kaya sana mga idol, panalangin natin na sana hindi na tumuloy si Bagyong Pepito.